Ng lapu-lapu guys. Guys, oh. Lapu-lapu guys. Hello guys. Tara na, tara na naman guys. Managat na naman tayo guys. Naman tayo guys sa ating araw-araw na hana- hanap buhay guys. Guys, oh, umaga. Maalon na guys. Sana magpahuli ngayon ng mga isda guys. At maganda ang panahon guys. Hindi masyadong mainit. Hindi pa mainit guys. Ang araw. <clears throat> Na ano ang camera guys, na ano ng dagat guys. Kapag ano ng alon guys, oh. Doon tayo guys ngayon man huli ng isda sa payaw natin guys. Ah, baka magpahuli ngayon ng isda doon sa payaw natin. Ah, arong natin guys. Kahapon guys, konti lang isda natin. Kasi masyadong ma mainit ang araw. At Kahit saan kami mag ano, lipat. Kahit saan kami lumipat ng pistuhan namin, walang paminsan lang ang mahuli namin. Mga maliliit pa. Ngayon, mag-try tayo sa may payaw. Baka magpahuli doon ng isda. Sige guys, dito lang muna guys. At mag-update na lang ako mamaya. Pag andun na tayo, makapanagat na tayo guys. Okay guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Ang lapu-lapu guys, lugar na rin. Guys, oh. Lapu-lapu guys. Hindi pa malaki guys, pero okay na guys. Malapit na ma ano, putol guys ang nylon guys, oh. Na kuha na. Malapit na maputol. Tigas guys, tigas tanggalin guys. Okay guys, mamaya na lang ulit guys, mag ano ang video mamaya na naman.
Two hours later.
So guys, magandang tanghali guys. Ah, hapon na dahil guys, kay mga mag two o'clock na guys. Magandang hapon guys sa inyong lahat guys. Ito guys, so, uwi na lang tayo guys kasi nag naglalakihan ng mga alon guys at malakas ng hangin. Ito guys, oh. Naglakihan na guys ang alon, oh. Guys. Guys.
Ah, basiyo guys ang pala sa lansa guys. Ah, bangka natin. Kasi oh, malo no. Kita nyo guys. Uwi na lang tayo guys. So guys, umuulan na guys oh. Okay, guys, dito lang muna guys. Mag-update na lang ako mamaya pagdating sa bahay guys sa mga huli namin. Kunti lang huli namin ngayon guys. Okay lang, basta di lang masiro guys. Okay lang. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang nahuli namin ngayon guys kasi malakas ang alon doon guys. Malakas ang hangin. Uwi kami mga two thirty P M Malakas ang hangin guys. Ito lang nahuli namin. Kunti lang guys. Ito lang guys ang nahuli. Ah, di man lahat ng araw guys ah, mapahuli o walang huli. Baka sa susunod na araw guys. Baka bukas o susunod na araw. Sige guys, bukas, bukas na naman ulit guys. Ah, dito lang muna. At bye bye sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa pagsuporta at pagpanood sa mga videos namin. Bye bye guys.